Stell ng SB19, nagsasawa na sa isyu tungkol sa retokado niyang ilong. Naglab ang miyembro ng SB19 na si Stell, para magsalita tungkol sa mga pambabash sa kanya. Nalulumaan na raw siya sa paulit-ulit na sinasabi ng bashers tungkol sa pagpaparetoke niya ng ilong. Aniya wala na raw bang bago sa pagtatabi ng litrato niya, ng before and after niya magparetoke. Alam daw niyang mali ang pambubuli ng bashers, pero huwag na lang daw pansinin ang mga ito dahil nakakapagod lang kung paulit-ulit pa nasasagutin ang mga ito sa social media. Goal daw kasi talaga ng bashers na mang-trigger at makakuha ng reaction, para mabigyan ng clout ang platform nila, kaya mas maigi na huwag na lamang bigyan ng atensyon ang mga ito. Hindi na aniya siya nasasaktan tuwing kinukumpara siya sa ibang artist at Pinoy pop idols at sinasabihan pa raw siya ng maasim. Unang-una, sabi ni Stell ay proud siya sa photo niya na iyon, dahil kahit ano raw gawin ay parte ito ng kanyang nakaraan at proud siya na iyon ang rason kung bakit narito siya ngayon at sinabing, may ganong klaseng Stell kaya merong Stell na ganito ngayon. Proud at masaya raw siya kung anong meron siya sa kasalukuyan, pero bilang tao raw ay hindi mawawala ang kirot o inis dahil ginagawang katatawanan ang litrato niya. Pero tuwing naiisip niya raw kung ano ang goal ng mga taong ito, at ano ba ang ambag nito sa kanya ay ayaw na lamang niyang bumaba sa level ng mga ito. Ayaw na rin daw niyang itong patulan at gantihan pa ang mga ito. Wala rin naman daw siyang magagawa, dahil aminado siya na siya nga ang nasa litrato noong bago pa niya maabot ang pangarap niya. At hindi na niya mabubura ang photo na iyon na bahagi ng past niya. Na-appreciate raw niya ang pagtatanggol ng kanyang fans, pero para sa kanya ay hindi na talaga mawawala ang mga bully at bashers. Bilib nga ang mga tagahanga niya sa sinabi niya at may mga na-inspire pa raw na magparetoke. Go Stell! Wala naman talagang masama sa ginawa mong pagpaparetoke. Basta masaya ka, wala na silang pakialam no.